Magandang araw sa inyong lahat. Ako si James, at sa pagkakataong to, nais kong magbahagi ng isang kwento na mula talaga sa puso ko. Hindi ko alam kung para saan, kung para ba gumaan yung pakiramdam ko, o para may makarinig lang sa kwento ko na baka pareho rin ng pinagdadaanan. Basta ito yon, kwento kung paano ako naging mahina, paano ako naging marupok, at kung bakit hanggang ngayon, hindi ko alam kung paano aayusin ang gulo na ako rin ang gumawa. Hindi ko aakalain na mangyayari.
2.
Delivery rider lang ako, simpleng buhay, simpleng pangarap, uuwi ng bahay, maghahanap ng konting lambing sa misis, maglalaro ng konting oras kasama ng anak, tapos trabaho ulit. Paulit-ulit, parang routine na lang. Pero minsan, may mga gabi, talagang parang wala ka ng dahilan kung bakit ka gumigising kinabukasan, kundi dahil kailangan mo, hindi dahil gusto mo. Doon ko nakilala si Sam. Ilang beses ko na siyang na-deliveran. Lagi siyang mag-isa. Naka-shorts, oversized shirt, minsan nakapambahay lang na parang walang pakialam kung sino ang nasa pinto niya. Pero kahit ganon, amoy mo agad yung pabango niya. Yung tipong simpleng bango pero may tama, parang ikaw na yung hahabol. Hindi siya yung tipong papansin, pero kapag tumingin siya sa'yo, may kung anong hinahanap. Isang gabi, inutusan ako ng app mag-deliver ulit sa kanya. Pagbukas niya ng pinto, lasing siya. Medyo namumungay yung mata, pero malinaw ang sabi niya, "Pasok ka muna." Hindi ako agad pumasok. Siyempre may kaba. Pero yung kaba na parang may kiliti sa ilalim. Parang alam mong bawal, pero gusto mong tikman kung anong meron sa loob ng bawal. Hinila niya yung braso ko. Hindi naman ako lasing pero parang hindi ko rin alam bakit hindi ako tumanggi. Bago ko pa maramdaman yung lamig ng aircon sa balat ko, naramdaman ko na yung init ng palad niya. Wala siyang sinabi. Pero yung mata niya, parang nangungusap na. "Kailangan kita." Hindi ko alam kung ilang segundo kaming nagtitigan. Ang alam ko lang, naramdaman ko yung labi niya sa labi ko. Parang kuryenteng biglang dumaloy sa katawan ko. Hindi ko rin alam kung sino ang unang gumalaw, pero nagising na lang ako na pareho na kaming hindi alam ang ginagawa. Hindi ito yung tipong kwento ng romantic na pelikula. Ito yung tipong kwento ng dalawang taong parehong wasak, parehong may hinahanap, parehong gutom. Pagkatapos ng gabing yon, hindi na natapos. Parang lagi akong hinihila ng init pabalik.
Hindi ko na alam kung ilang beses ko siyang na-deliveran, pero hindi na pagkain ang dinadala ko. Sarili ko na. Init ko na. Kasalanan ko na. Pero ang pinakamasakit sa lahat, habang ginagawa ko yon, habang binibigay ko kay Sam yung hindi ko kayang ibigay sa asawa ko, alam kong unti-unti na akong nawawala. Hindi lang katawan ko yung naiwan sa kondo niya, pati yung mga parte ng pagkatao ko na dati buo pa. Parang bawat halik, bawat pagdampi ng balat namin, binabawasan ako ng kung sino ako dati. Hindi ko alam kung bakit ako napunta rito. Hindi ko alam kung anong klaseng lalaki ang naging ako. Basta ang alam ko, nagsimula lahat sa isang simpleng doorbell, isang simpleng paghatak, at isang desisyong hindi ko na kayang ibalik. DJ, eto na yung kwento ko. Simula pa lang to. Pero ngayon pa lang, ramdam ko na. Yung bigat, yung guilt, yung init na ayaw mawala. Sana mapakinggan mo ako. Sana maintindihan mo kung bakit ako nagkulang. Sana, kahit papaano, may sagot ka. Paano nga ba ako nagsimulang maging ganito? Hindi ko alam kung kailan nagsimula yung ganito sa akin. Pero kung babalikan ko, siguro doon pa talaga sa pagkabata ko. Alam mo yung tipong may pamilya ka nga, pero parang boarder ka lang sa bahay. May pagkain, may baon, may bagong sapatos minsan, pero walang yakap, walang tanong kung masaya ka ba, kung pagod ka ba, o kung naiiyak ka minsan nang hindi mo alam kung bakit. Basta mag-aral kang mabuti, ha? Paulit-ulit kong naririnig, yan. Pero di ko narinig kahit minsan na, "Anak, proud ako sa'yo," o kahit simpleng "I love you." Kaya siguro nung lumaki ako, akala ko sapat na yung pagbibigay. Pagiging provider. Magtrabaho ng todo, umuwi ng pagod, may dala kang pagkain, o kung ano mang kaya ng budget mo. Akala ko yun na yun, yun na ang pagmamahal. Pero hindi ko alam kung paano magmahal ng buo kasi hindi ko rin yun naranasan. Nung naging tatay na ako, ganun din. Mahal ko sila, oo. Pero hindi ko rin alam paano ipakita. Hindi ako yung lalaking marunong mag-sorry. Hindi rin ako marunong magpahayag ng saloobin. Pag tahimik ako, ibig sabihin pagod lang. O minsan, puno na yung utak ko pero hindi ko alam paano ilabas. Kaya nung dumating si Sam, parang nagising yung parte ko na matagal nang natutulog.
Yung parte ko na gustong maramdaman na mahalaga siya. Hindi dahil sa trabaho niya, hindi dahil provider siya, kundi dahil lalaki siya. Tao. May pangangailangan, hindi lang sa katawan, kundi yung simpleng hinahanap mong, okay ka ba? Si Sam, hindi naman sweet sa salita, pero yung mga tingin niya, parang may hinihingi. Parang sinasabi ng mga mata niya na, pwedeng dito ka muna, pwedeng ako naman yung mag-aalaga sa'yo ngayon. Sa totoo lang, hindi lang katawan ko yung nahanap niya, pati yung mga parte kong hindi ko rin kilala noon. Kasi pag nandun ako sa unit niya, kahit mali, kahit bawal, kahit kasalanan, pakiramdam ko buo ako. Hindi yung buo na tama, pero buo kasi may pumapansin. May naghahanap. At siguro, doon ako naging marupok. Kasi paano ka ba magtatama kung hindi mo alam kung anong tama talaga? Paano mo pipigilan ang sarili mo sa isang bagay na ngayon mo lang naramdaman? Hindi ko rin masisisi ang sarili ko ng buo. Alam ko, kasalanan ko. Pero parte rin to ng kung paano ako pinalaki. Emosyonal na sarado. Walang lambing, walang kwentuhan. Kaya nung nagka-chance na may magbibigay, kahit bawal, sinunggaban ko, pero habang tumatagal, di ko rin alam kung ano ba talaga ang hinahanap ko. Pag-ibig ba to? Or desperado lang akong maramdaman na importante ako kahit sandali? Yan ang hindi ko masagot. Saka paano mo nga ba aayusin yung sarili mong basag na kung hindi mo naman alam kung paano ka nabasag sa umpisa? Kaya ngayon, ang tanong ko, paano ba magmahal ng buo kung simula't simula hindi ka naman tinuruan paano maging buo? Gusto mo bang ituloy ko pa? Hindi ko alam kung kailan nagsimulang maging iba si Sam. Akala ko noon, laro lang. Init lang. Yung tipo bang pareho lang naming kailangan ng pahinga. Pahinga sa mga buhay naming hindi buo. Pahinga sa mga role na hindi naman namin pinili. Pero isang gabi, habang papalabas na ako ng pinto niya, hinila niya yung braso ko, kagaya ng unang gabi, pero hindi na yon lambing. "Bakit ka laging nagmamadali?" Yun ang bungad niya. Hindi siya galit, pero ramdam mo yung sakit. "Hindi ka ba pwedeng dito muna?" Napatingin ako sa kanya. Nakahiga siya, kumot lang ang takip, pawisan pa kami pareho. Pero ang lamig ng kwarto hindi sapat para takpan yung init na nararamdaman ko.
Hindi na init ng katawan, kundi init ng gulo. Kasi alam ko na kung saan papunta to. Hindi na lang katawan ang hinahanap niya. Hindi na lang lambing o init. Ako na mismo yung gusto niyang angkinin. May pamilya ako, sabi ko. Mahina pero klaro. Kasi totoo naman. May asawa akong naghihintay. May anak. May bahay na kailangan kong uwian. Pero si Sam, hindi na ngumiti katulad ng dati. Hindi na yung malandi. Hindi na yung nang-aakit. Kundi yung parang batang iniwan. Yung parang nagmamakaawa, pero pilit niyang itinatago sa sarili niya. Alam ko, sabi niya. Pero bakit hindi ako pwede? Hindi ba pwedeng ako? Naman, doon ko na-realize, hindi lang ako ang sugatan dito. Pareho kami. Pareho kaming may hinahanap na hindi namin makuha sa mga taong dapat sana nagbibigay nun. Ako, galing sa pamilyang walang yakap. Siya, galing din siguro sa kung sinong hindi siya pinili. Ewan ko, hindi ko na tinanong. Takot akong malaman. Kada halik niya, parang may kasamang tanong. Ako ba pipiliin mo? Kada yakap niya parang may kasamang sumbat. Bakit siya, hindi ako? Ang sakit, kasi hindi ko rin alam ang sagot. Hindi ko rin alam kung bakit hindi siya. Hindi ko rin alam kung bakit kailangan kong pumili. Kung pareho namang wala akong nabibigay na buo. Pero ang malinaw lang, mali to. Parehong mali. Pero bakit ang hirap tigilan? Minsan, habang nakahiga siya sa dibdib ko, mararamdaman ko yung mga hikbi niya na pilit niyang tinatago. Hindi ko na tinatanong kung bakit. Baka kasi kapag tinanong ko, wala na akong takas. Baka kapag tinanong ko, lalo akong mapako sa kwarto niya. Sa kama niyang parang kulungan pero ang lambot. Ang totoo, hindi siya kalaban. Hindi ko siya kalaban. Hindi rin niya kasalanan kung bakit ako bumigay. Pero ang hindi ko maintindihan, bakit kailangan naming pareho hanapin ang buo sa isa't isa kung pareho naman kaming wasak? Hindi pa alam ng asawa ko ang lahat ng to. Pero ramdam ko na, unti-unti nang lumalalim yung hukay na hinuhukay ko para sa sarili ko. At ang pinakamasakit, hindi ko alam kung gusto ko talagang umahon o gusto kong tuluyan ng mahulog kasama siya. Ngayon, tanong ko, bakit nga ba hindi siya? Bakit hindi ko siya kayang piliin kung pareho lang kaming naghahanap ng piraso ng sarili namin sa isa't isa?
Saan ko ba talaga gustong umuwi? Sa kanila? O sa kanya? Araw-araw ko nang para akong dalawang tao.
Bit bit 2.
Isa sa kondo ni Sam, isa sa bahay namin. Pero kung tatanungin mo kung sino talaga ako, hindi ko na alam. Paulit-ulit akong bumabalik kay Sam. Minsan hindi ko na kailangan ng rason. Kahit walang order, kahit walang delivery, kahit alam kong delikado, pupunta pa rin ako. Kasi sa bawat pagpasok ko sa unit niya, parang yung bigat ko, nababawasan kahit konti. Hindi ko alam kung pagmamahal yon o kahinaan lang. Pero ang sigurado ko, bawat halik niya, bawat yakap, bawat paghinga naming dalawa habang magkadikit ang balat, dun ko nararamdaman na may humahanap din pala sa akin, na may nag-aabang, na may gustong ako lang. Pero ang kapalit nun, bawat pag-uwi ko sa bahay, parang nawawala ako. Nakatingin ako sa anak ko, na ang alam lang ay, si Papa, nagtatrabaho. Tinitingnan ko asawa ko na lagi namang andyan, nag-aasikaso, pero parang hindi ako makita. O baka ako yung hindi na marunong makita sila. Ginagawa kong buo si Sam, pero ako, unti-unting nauubos. Bawat pa-deliver niya, may kapalit na parte ko na hindi ko na mabawi. Hindi ko na alam kung alin ang totoo. Yung init ba na binibigay niya or yung katahimikan ng bahay ko. Kasi pareho silang hindi sapat. Pareho akong may kulang kahit saan ako tumingin. Minsan hawak ko na yung pinto palabas ng kondo niya, hindi ko maitulak. Minsan, hawak ko na yung susi ng bahay namin, hindi ko maikot. Parang gusto kong mapunit sa gitna. Kasi kahit mali ito, hindi ko kayang iwan. Hindi dahil kay Sam lang, kundi dahil may parte akong natatakot umuwi kung saan hindi rin naman ako buo. Lagi kong sinasabi sa sarili ko, huling beses na to, pero sa tuwing maririnig ko yung dito ka muna, parang lahat ng pangako ko sa sarili ko, nawawala. At yung pinakamasakit, hindi ko alam kung mahal ko ba si Sam o ginagamit ko lang siya para punan yung kakulangan ko. At hindi ko rin alam kung mahal ko pa ba yung pamilya ko or sinasanay ko na lang ang sarili ko na manatili kasi yun ang tama. Guilt, kasalanan. Bitbit ko yan araw-araw. Nasa likod ng mga ngiti ko. Nasa bawat halik ko sa anak ko. Nasa bawat okay lang ako na binubulong ko sa asawa ko. Kahit hindi naman totoo.
Paano mo pipiliin ang tama kung parehong tama at mali ang nararamdaman mo? Paano mo lalabasan ang cycle kung hindi mo rin alam kung saan ka babalik? Ngayon, tanong ko sa'yo, paano mo pipiliin ang sarili mo kung kahit sarili mo, hindi mo nakilala? Hindi ko alam kung kailan nagsimulang gumulo yung isip ko. Pero isang gabi, habang nakahiga ako sa tabi ng asawa ko, tulog siya, tulog din yung anak namin. Bigla kong naitanong sa sarili ko, sino ba talaga ako? Mahal ko sila. Oo. Pero bakit ganito ako? Bakit parang hindi ako marunong makontento? Bakit parang kahit anong yakap ng pamilya ko, may hinahanap pa rin ako? Naalala ko yung mga gabi dati. Pagod na pagod ako galing trabaho. Maghihintay ako ng kahit simpleng tanong. Kamusta ka? Wala. Baka sanay lang silang andyan ako. Sanay silang kaya ko. Na ang kailangan ko lang, pagkain, tulog, trabaho. Hindi nila alam. Minsan hindi yun sapat. Hindi porket may pamilya ka, buo ka na. Pwede kang may asawa, may anak, pero walang uuwian. May bahay, pero walang tahanan. Kaya siguro nung dumating si Sam, kahit hindi niya sinasabi, ramdam kong tinatanong niya ako. Hindi niya kailangang magsalita. Yung tingin niya, yung hawak niya sa akin, parang sinasabi niya na, dito ka muna, ako na bahala sa'yo. Pero mali, di ba? Alam ko namang mali. Hindi ko kailangang ulit-ulitin sa sarili ko. Pero minsan, hindi ko rin maintindihan sarili ko. Parang may lamat akong hindi ko matukoy kung kailan nagsimula. Hindi ko rin alam kung sino ang unang nagbitaw. Ako ba o sila? Kasi habang pinupunan ko yung pangungulila ni Sam, ako naman, mas lalo kong nararamdaman na wala talagang kumukumpleto sa akin. Ang sakit nun. Yung akala mo hinahanap mo lang ay lambing, init, yakap. Pero ang totoo, sarili mo pala yung nawawala. Tinititigan ko minsan sarili ko sa salamin. Sino ba to? Tatay? Asawa? Lalaking naghahatid ng pagkain? O lalaking naghahanap ng sarili niya sa ibang kama? Minsan gusto ko na lang umiyak, pero hindi ko magawa. Sanay kasi akong tanggapin na ito na. Yun. Ito na ako. Pero totoo ba? Ako ba to? O ginawa lang akong ganito ng mga tao na puro, kaya mo na, yan. Pero walang nagsabing, hindi mo kailangang kayanin mag-isa. Alam ko hindi ako biktima. Ginusto ko to. Pinili ko to. Pero minsan, naiisip ko, paano kung may isang tao lang na nagsabi sa akin noon na sapat ako?
Na mahalaga ako. Hindi dahil provider ako. Hindi dahil tatay ako. Kundi dahil tao rin ako na pwedeng mapagod, pwedeng humina, pwedeng umiyak. Ngayon, hindi ko na alam kung saan ako lulugar. Hindi ko alam kung paano ko babawiin yung parte ng sarili ko na nawala na sa init ng gabi at lamig ng sariling bahay. Sino ba talaga ako? At kung hindi ko nakilala sarili ko, paano ko pa sila mabibigyan ng buong ako? Hindi ko alam kung ilang beses kong inikot yung motor ko bago ko tuluyang nagdesisyon na puntahan si Sam. Di ko alam kung anong klaseng tapang ang kailangan ko, pero ang sigurado ko, hindi na pwedeng ganito. Hindi na pwedeng dagdagan pa yung mali na ginawa ko. Pagbukas ko ng pinto ng unit niya, nandun siya. Naka-short lang, nakasando, gulong-gulo ang buhok. Pero ang pinaka hindi ko makalimutan, yung mata niya. Hindi galit. Hindi tanong, malungkot lang. "Alam ko na," sabi niya, mahina. "Hindi mo na kailangan magsalita. Pero kailangan kong magsalita. Kailangan kong tapusin. Para sa kanya. Para sa sarili ko. Para sa pamilya ko. Kahit hindi ko alam kung paano ko sila haharapin pagkatapos nito. Sam, tama na. Hindi na to tama." Napakagat siya sa labi niya. Tumulo yung luha niya, pero hindi siya umiiyak na parang bata. Tahimik lang. Masakit panoorin. Hindi ito yung eksena na akala ko noon na may magwawala, magtatapon ng gamit, magmumura. Hindi. Pareho kaming tahimik. Pareho kaming wasak. Alam ko hindi lang ako ang may sugat. Pareho kaming may hinahanap na hindi nahanap sa mga buhay namin. Ako, asawa at anak. Pero bakit parang kulang pa rin? Siya, mag-isa, iniwan ng mga dapat nandyan. Pareho kaming naghanap ng init sa gitna ng lamig. Pero mali pala yung pinili naming apoy. Lumapit siya sa akin, hinawakan niya yung kamay ko. "Salamat ha," sabi niya. "Kasi kahit sandali, nagparamdam ka na may tao ring pwedeng mag-alaga sa akin. Pero tama ka, mali rin ako." Gusto kong yakapin siya sa huling pagkakataon, pero hindi ko ginawa. Baka kasi pag ginawa ko yon, hindi na ako makakaalis. Baka bumigay na naman ako sa init na hindi naman totoo, hindi sapat.
Lumabas ako ng pinto na parang wala akong bitbit, pero ang bigat sa dibdib. Parang yung buong katawan ko hindi ko kilala. Parang nilalakad ko yung hagdanan palabas ng kondo niya. Pero ang totoo, bumababa rin ako mula sa lahat ng ilusyon na pinaniwalaan ko nitong mga nakaraang buwan. Anong klaseng lalaki ako? Yun ang tanong na paulit-ulit sa utak ko habang tinatakbo ng motor ko ang kalsada pa uwi. Hindi ako bayani. Hindi rin ako mabuting asawa. Hindi ako mabuting tao. Pero siguro, kahit hindi ako mabuting lalaki, sinubukan ko na ring itama kahit papano. Pero sapat ba yun? Paano kung hindi na ako sapat kahit kanino? Hindi ko inexpect na ganito ko maririnig ang pangalan ko. James. Sa tono pa lang ng boses ng asawa ko, alam ko na. Hindi galit, hindi sigaw. Pero mabigat. Yung tipong parang buhos ng tubig sa batok mo na hindi mo kayang iwasan. Alam ko na, sabi niya. Diretso. Walang paligoy. Walang drama. Pero ramdam ko yung panginginig ng bibig niya habang pinipilit maging matatag. Paano mo? Hindi na importante kung paano. Ang tanong, bakit? Hindi ko agad masagot. Parang nalunok ko lahat ng palusot na naisip ko buong biyahe pa uwi. Di ko alam kung may nagsumbong o baka kutob lang. Kasi tayong babae, pag may kakaiba na sa kilos ng lalaking mahal nila, nararamdaman nila eh. Kahit hindi nila sabihin. Hindi ko naman, ano? Hindi mo sinasadya? Hindi mo ako gustong saktan? Eh ano kami sa'yo, James? Pera lang? Gatas ng anak natin? Responsibility lang? Doon ko siya narinig umiyak. Hindi iyak ng selos. Hindi iyak ng galit. Iyak ng pagod. Iyak ng babaeng ilang taon nang lumalaban para sa isang tahanan na akala niya buo, pero unti-unti palang nabubutas. Alam mo yung pakiramdam na gusto mong yakapin pero alam mong hindi mo karapatang gawin yon? Ganon. Gusto kong lapitan, gusto kong punasan yung luha niya, pero sino ba ako? Ako rin yung dahilan ng luha na yon. Hindi ko alam kung ilang minuto kaming tahimik sa sala. Wala na akong marinig kundi yung hikbi niya at yung sarili kong tibok ng dibdib na parang gusto ng sumuko. Hindi ko kayo mahal, ang lakas ng loob kong sabihin. Hindi ko kayo mahal ng tama. Tumingin siya sa akin diretso, walang luha sa mata.
Hindi ko kailangan ng perfect na asawa, James. Ang kailangan ko, yung hindi kami niloloko. Doon ko na-realize, pareho pala kaming may kulang. Akala ko ako lang yung wasak, pero pati siya, sira na rin. Hindi niya lang pinapakita. Hindi niya lang sinasabi. Pareho kaming sugatan, pero ako yung gumawa ng sugat niya. Ang masakit, hindi ko alam kung paano ko pa ito aayusin. Walang nagsabi kung paano gumising ng normal matapos mong sirain yung buhay ng taong pinakamahalaga sa'yo. Walang nagsabi kung paano tumingin sa anak mo ng diretso. Alam mong ikaw mismo yung gumawa ng bitak sa pader ng pamilya nyo. Pero, eto ako. Buhay pa rin. Kumakain pa rin. Nagde-deliver pa rin. Pero parang multo. Nasa bahay pero parang wala. Humihinga pero parang hindi buhay. Hindi na kami masyadong nag-uusap ng asawa ko. Wala nang sumbatan. Wala na ring lambing. Routine na lang. Para kaming dalawang taong magkasama sa isang bahay na hindi alam kung bakit pa sila nandyan. Pero nandito pa rin ako kasi hindi ko kaya silang iwan. Hindi dahil sa awa. Hindi dahil sa obligasyon. Kundi dahil alam ko, kahit papaano, pamilya ko sila. Pamilya ko pa rin sila. Si Sam, hindi ko na muling nakita. Hindi ko na rin tinangka. Hindi dahil hindi ko siya naisip. Kasi minsan, pag mag-isa ako sa biyahe, bumabalik yung mga gabing akala ko minahal ako. O baka ako yung naghanap ng lambing sa maling tao. Pero mas matimbang yung bigat sa dibdib ko kaysa dun sa init na naalala ko. Minsan iniisip ko, paano kung hindi ko naranasan yung pagkabata ko na puro utos, puro baon, pero walang yakap? Paano kung tinuro sa akin kung paano maging buo, hindi lang kung paano mag-survive? Baka hindi ako naging ganito. Baka hindi ako naging sirang lalaking hindi marunong magmahal ng buo. Pero hindi ko na mababalikan yon. Hindi ko na mababago kung paano ako pinalaki. Ang kaya ko na lang gawin ngayon, huwag nang ulitin. Huwag na muling sirain ang natitirang piraso ng pagkatao ko na natitira pa. Hindi ko alam kung kailan ako magiging buo. Hindi ko alam kung kaya ko pang maging buo. Pero ang sigurado ko, ayoko nang ulitin yung cycle. Ayoko nang dumagdag sa kwento ng mga lalaking iniwan ng pamilya nila dahil mas pinili nila ang pansamantalang saya kaysa sa mahirap, pero totoo. Kaya eto ako ngayon, DJ. Hindi ko alam kung saan ako magsisimula ulit. Pero may tanong ako. Paano ba maging buo kung simula't simula